Sa kabila ng pananalasa ng Super Typhoon Carina nitong nakaraang linggo, karamihan sa mga pampublikong paaralan sa gitnang Luzon ang nakapagsimula ng klase nitong July twenty-nine. Bagamat hamon ang sumalubong sa pagbubukas ng klase, hindi naman natinag ang mga magulang, mga guro at mga mag-aaral.
Natin, no, dito sa ating first day of school uh, for the new school year uh, twenty twenty-four twenty twenty-five, masasabi po natin na generally successful po.
Pero twelve percent o four hundred fifty-two out of three thousand seven hundred thirty-one schools sa rehiyon ay hindi kinayang magbalik eskwela dahil lubog ang mga paaralan sa baha, lalo na sa lalawigan ng Bataan, Bulacan at Pampanga na nagdeklara ng state of calamity. Pero dahil sa magandang panahon sa mga nakalipas na araw, nabawasan na raw ang bilang na ito.
So as of today, uh, meron na lang po tayong three hundred forty schools na sa August five na po mag-open. So mm-hmm. due to several reasons, but most of the reasons po dyan is yun nga po yung mga naging epekto ng Bagyong Carina.
Dahil din sa sama ng panahon, ang nakaschedule sana na paglilinis o ang Brigada Eskwela ay naantala. Pero bago ang pagbabalik eskwela sa August five para sa ilang natitirang paaralan, titiyakin daw na malinis at handa ng muling magamit ang mga ito. Batid ng DepEd ang habagat season pero hindi naman daw nila nakikita na magiging sagabal ito dahil nariyan naman ang distance learning.
Uh, yung tinatawag nating alternative delivery modalities natin, talagang nakikita natin na talagang uh, kailangan po natin itong palakasin palalo because of this uh, natural occurrences po, no, yung mga bagyo at uh, iba pang mga disturbances sa ating school.
Pagdating naman sa naging postponement sa unang linggo sana ng pasukan para sa ilan, maaari naman daw magpatupad ng makeup classes upang mapunan ang bilang ng school calendar. May guidelines na raw ang DepEd kaugnay nito.
School heads natin, kailangan meron tayong action plan kung uh, papaano po natin masisigurado uh, through makeup classes or uh, kung, pero syempre we have to abide by the school calendar na nakalagay po sa ating DepEd Order nine ngayon, no? Mm-hmm. Na regarding po doon sa calendar of activities natin.
Samantala, as of August one, twenty twenty-four, nine A M, nasa two point four million pa lang ang bilang ng enrollees sa public, private, S U Cs at L U Cs para sa elementary, junior high school, senior high school at Alternative Learning System o A L S dito sa rehiyon. two point nine million learners ang target enrollment ng DepEd. Ibig sabihin, nasa kalahating milyong mag-aaral pa ang hindi nakapag-enroll. Ayon kay Michelle Cataplacson, Information Officer ng DepEd Region three, posibleng nakaapekto sa pagbaba ng bilang ng enrollees ang nagdaang bagyo. At kung ano pa ang posibleng ibang dahilan, hindi pa raw matutukoy ito sa ngayon.
Uh, well, it's too early for us to uh, conclude, no? Kasi nga ongoing pa yung ating uh, encoding sa mga L I S. Ito naman po kasing data natin is just an enrollment quick count, no?
Mm-hmm.
So yung official enrollment data natin will be finalized sometime uh, September or October, no? Ito po yung galing dun sa ating Learner Information System or L I S. Uh, inaasahan pa rin naman natin na tataas pa tong bilang na to as the days go by, and especially next week kapag magbukas na yung mga schools na hindi pa nagbubukas.
Jennifer Salenga, C L T V thirty-six News.